Hello guys, so we have a customer here. So ang unit na ito is Kia Bongo three, electronic ito ito, uh, C R D I, fully electronic. Bali, tinowing lang dito at dinala sa shop natin kasi wala na itong pressure pump. Uh, at pati injector ay tinanggal na. So ang gagawin namin dito is gagawin namin manual yung fuel system niya. So kabitan natin na ang injection pump, hindi na pressure pump. At saka yung injector ay papalitan din natin. At pati yung mga fuel lines niya. So gagawin talaga natin tong manual. So yan, uh, tinanggal muna namin yung harap para mag-set tayo ng bagong timing. Uh, tinanggal, tanggalin natin yung pulya at saka yung mga belt niya. At saka yung radiator ay tanggalin din natin. So ayan, uh, wala nang pressure pump. Uh, tinanggal na. Tapos dito sa injector ay wala na din. So tinowing lang talaga rito sa shop natin para dito natin titirahin.
Birada kapsul. Tek, katong dako nga handle tikaw.
Wala bala twenty-two eh.
Ah, bukar kay way.
Wow, amo.
Bumok ra kay way. Grabe Rizky ah.
Abi laway na tulo-tulo mo. Tubig mo dai.
So yan guys, uh, natanggal na natin yung pulya. So yung iba ay tanggalin pa natin yan yung mga belt. So pagkatapos yan ay fast forward na tayo.
Ay nga nga.
So ito na yung injection pump na ikabit natin. Fast forward ulit tayo. So ayan na, nakabit na natin yung gear. Pagkatapos nito ay kabit na natin yung timing belt niya at tapos mag-set na tayo ng timing. Fast forward ulit tayo mga ka-diesel. So ayan, nakabit na natin yung belt. Tapos ayan, uh, sentro na yung timing niya dito sa pulya. Tapos dito sa camshaft, ayan na sentro din, uh, exhaust at saka intake. Ayan, uh, magkabilaan. So dito sa uh, injection pump ay uh, tama rin. Ayan. So yun, ah, paandarin na natin yun mga tiut-tiut, no? Yung mga injector na lang at saka yung fuel lines yung kulang nito. Tapos paandarin na natin. So ang gagawin muna natin ay paikutin muna natin yung engine. Kung hindi ba magsangko-sangko, baka magtukod-tukod siya. So ayan. So, so far naman ay wala naman siya nagtukod-tukod, no? So okay yung daloy ng trapiko. Ayan. Goods to goods na.
So yun guys, uh, nakabit na namin yung injector, tsaka fuel lines, tsaka return. Yan.
Tsaka yung filter niya, andito yung filter. Ayan.
Bali, dito ko nilagay yung fuel filter guys kasi kung ma-airlockan man, no? So, hindi na kayo mag-tanggal ng mga upuan dito. So, pwede nyo nang dun sa labas ng kayo mag-pump, no?
So, try natin paandarin.
Para madali lang. Para hindi na kayo ma magkalisod-lisod ba.
Fly na. So, ngayon ay start natin kung aandar na ba. So, wala pang mga ano dito, belt pa. So, nilagyan natin ng ano, pulya para hindi yung belt ayaw gumiwang or ano. Yeah. Yun. Ayan.
So, ayan guys, uh, kita naman na one click yung andar at saka okay yung rate niya, no? So, madali lang siya mag-response yung acceleration niya.
Alright. Andar na.
So, yan dapat mga kadiesel, dapat madali lang respond yung acceleration niya.
Okay na, okay. Alright.